So this is your question. Under the sun ang mga question natin, bahala tayo, okay? So yung po ating mga board of judges, nandyan lang sila nakatingin. Okay. Ito yung question. Anong paboritong lugar na napuntahan mo na at bakit?
Ang paborito kong lugar ay dito sa atin. Kasi dito ko nakikita kung ano yung dapat ko makita sa ibang lugar. Nakikita ko dito yung may pagmamalaki natin sa ibang lugar. Thank you.
Thank you, candidate number 2. Ay, candidate number 1. Candidate number 2, please. Candidate number 2. Nag-enjoy ka ba sa food kanina? Very good. So, kung papipiliin ka ng pagkain na maihahalin tulad mo sa sarili mo, ano yun?
Lechong baboy.
Sweet and sour po.
Bakit sweet and sour?
Kasi po, mapagmahal din ako at
Yun lang, bakit sweet and sour? Kasi mapagmahal ka, ano pa?
ano,
Ko.
Thank you very much, candidate number 2. Ako, favorite kong food, ano, bagoong. Candidate number 3. Okay ka lang?
Lang po.
Hindi din ninervyo?
Nervous lang po.
Okay. So, kung bibigyan kita ng pagkakataong papiliin sa mga yung lugar, no, na be specific ako, maging specific ako, ano pipili mo? Bulubundukin o yung karagatan ng Zambales?
Siguro po bulubundukin.
Bakit bulubundukin ng Zambales?
Kasi po sa bulubundukin, parang nai-enjoy ko po 'to lalo na kung ikaw yung taong yung nature lover. Thank you.
Thank you very much, candidate number 3. Candidate number 4, please.
Kaloka.
Good evening.
Good evening din po.
So, kumusta ang pagsali sa Mutya?
Okay lang po, masaya.
Okay. Kung ikaw ang mananalo sa Mutya ng Botolan, Turismo, bibigyan kita ng bracket na unang-una mong tutulungan. Matatanda, bata, o mga kabataan?
Para po sa akin, mga kabataang Aeta, dahil po, sila po kasi yung mga taong di nakaka-experience ng iba't ibang lugar na pinupuntahan natin. Hindi katulad natin na madami tayong napupuntahan. At yun po ang gusto kong tulungan dahil masaya sila kasama, hindi sila plastic. Yun lamang po.
Thank you very much, candidate number 4. Candidate number 5, please. Candidate number 5. Ilang taon ka na nga ulit?
17.
17 years old. Okay. So, the question is, mahilig ka sa sports?
Opo.
Okay, kung hilig mong sports, anong sports ang paborito mo na mayari tulad mo sa sarili mo?
Kung makakapili po ako ng sport, siguro ito po ay ang Scrabble. Tulad ko po, ang Scrabble, maraming words, malawak, maraming ibig sabihin. Tulad ko rin po, maaaring tulad ko sa pagkatao ko, marami akong characteristics na maaaring madiskubre o malalim din ang aking pagkatao. Salamat po.
Thank you very much, candidate number 5. Candidate number 6, please. <laughs> Good evening.
Good evening.
Ayan. So, mahilig ka sa mga teleserye? Nanonood ka ng mga ganun?
Hindi masyado.
Okay, kung hindi masyado, ano yung teleserye na napanood mo na nakita mo yung sarili mo doon?
Diyosa. Thank you.
So, hindi niya kasi hilig talaga yung teleserye. Yan, kasi hindi naman siya nanonood. Okay, iba na lang. Okay, mapunta tayo sa showbiz, ganun. Sino yung ina-idolize mo na lang na artista na sa palagay mo, siya yung malaking impact ngayon sa mga kabataan?
Para sa akin si Angel Locsin.
Bakit si Angel Locsin?
Kasi na parang napaka-humble niya. Ano, kahit ang layo-layo na dati narating niya, napaka-humble niya pa rin. Gusto ko siyang tularan. Ayun lang po, maraming salamat.
Thank you, candidate number 6. At least, may alam si ano, artista. Candidate number 7.
Candidate number 7, mahilig ka sa color, sa mga kulay? Okay, sa palagay mo, ano yung pinaka-bad na color na nagbigay sa'yo ng, ito ayoko kasi naging bad sa akin itong kulay na to?
Red.
Why red?
Kasi ang red, nagpapahiwatig ng galit, pait sa puso. That's all. Thank you.
Thank you very much, candidate number 7. Ayoko nang mag-red. Kaya ako nag-black. Kasi happy color yung black. Thank you very much, candidate number 8, please. Candidate number 8, ano ang turismo para sa'yo?
Turismo para sa akin ay yung isang factor na kailangan ng isang bansa para matulungan yung ekonomiya nito na umunlad. Kasi hindi naman po na tutulungan lahat sa politika, hindi naman po natutulungan lahat ng politika yung pag-unlad ng ating ekonomiya. So, isa rin po itong mahalagang factor na pwede nating pagtuunan ng mga mapapagkitaan natin. Yun lamang po at maraming po salamat.
Thank you very much, candidate number 9, please. Candidate number 9, may boyfriend o wala?
Wala na.
Ayan, okay. Wala na. So, single ladies ka ngayon. Okay, sa palagay mo, yung mga single ladies ngayon, kailangan pa ba nila ng lalaki sa buhay nila?
Well, based from my own opinion and based from my own experience, as far as I know myself, I am happy being single and I'm contented being one. Even though lahat ng tao kailangan ng pagmamahal, isn't it makakakuha or makakagrab tayo ng pagmamahal, not just came from a loved one, pero galing din sa mga mahal natin sa buhay, di ba? Yun lang.
Thank you very much, single ladies. Candidate number 10. Ayan. Candidate number 10, ang ganda-ganda ng kulay mo, sabi nila na, sa audience, di ba? Napakaganda ng kulay niya. Talagang napakabutule niya. So, sa palagay mo, hindi sagabal yung pagiging black beauty sa mga gantong pageant?
Hindi po, kasi po, naniniwala po ako na kahit na po ganito ang aking kulay, eh, may maipagmamalaki rin po ako. Nasa akin na rin po ang aking tangkad at ang sinasabi niyo pong kagandahan. Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you very much, candidate number 10.